Si Jericho at Janine ang naging sentro ng atensyon sa Sinulog Festival sa Kabankalan, Bacolod. Hindi mapigilan ng mga netizens at fans ang kilig dahil sa kanilang ipinakitang matinding sweetness. Kitang-kita ang chemistry ng dalawa habang masiglang nakikisaya sa kasiyahan ng festival. Nagbigay sila ng ngiti sa maraming tao sa pamamagitan ng kanilang natural na lambingan. Maraming fans ang nagkomento na tila bagay na bagay sila sa isa't isa. Habang nasa stage, mapapansin na laging magkahawak kamay ang dalawa na nagpakilig lalo sa mga manunood. Ibinahagi pa nila ang masasayang sandali sa social media, na agad nagtrending. Ayon sa mga saksi, natural ang kanilang pagiging sweet na tila hindi scripted. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang suporta sa magkasintahang Jericho at Janine. Naging mas espesyal ang Sinulog Festival dahil sa pagmamahalan at kasiyahan na ipinakita ng dalawa.